Namamagang mga binti, naninigas na tuhod, masusunog na kasukasuan, hindi ito tanda ng pagtanda, kundi pagbagsak ng collagen at tahimik nitong ninanakaw ang iyong lakas. Milyon-milyong mga matatanda ang nabubuhay sa pamamaga, pananakit ng kasukasuan at pamamaga. Ngunit halos walang nagsasabi ng tunay na dahilan, ang pagkawala ng collagen. Ipinakikita ng mga pag-aaral na bumababa ang collagen ng isang porsyento bawat taon pagkatapos ng edad na tatlumpu. At pagdating ng animnapu't lima, halos wala na ito. Ngunit narito ang nakakagulat. Siyamnapu't siyam na porsyento ng mga matatanda ang hindi alam na may mga prutas na kayang buuin muli ang collagen sa loob lamang ng labindalawang oras. Maaaring muling gumawa ng collagen ang katawan, pero kailangan mo lang itong bigyan ng tamang mga sangkap. Dito papasok ang video na ito. Sa video na ito, ibubunyag namin ang walong pinakamakapangyarihang prutas na mayaman sa collagen na makakabawas ng pamamaga ng binti at kasukasuan, magpapanumbalik ng iyong lakas, at muling magbibigay ng mobility simula sa loob lamang ng labindalawang oras. Mula sa pinakahuli hanggang sa pinakamalakas, siguraduhin manood hanggang sa dulo dahil ang number one na prutas sa listahang ito, ayon sa mga siyentipiko, ay nagpabuti ng collagen density ng balat ng dalawampu't apat na porsyento at nagpabawas ng pananakit ng tuhod sa mga matatanda ng higit sa apatnapu't dalawang porsyento sa pamamagitan lamang ng regular na pagkain nito. Lahat ng impormasyon sa video na ito ay base sa tunay na siyensya, walang hula-hula, walang paligoy-ligoy, lahat ay peer-reviewed na mga pag-aaral na isinagawa sa mga matatanda tulad mo. At lahat ng sanggunian ay nakalista sa description. Pero bago tayo magsimula, sabihin mo sa amin sa comments, ilang taon ka na at ano ang isang prutas na ayaw na ayaw mong kainin. Isulat mo sa comments, binabasa at sinasagot namin ang bawat komento. Mahalaga sa amin ang iyong mga opinyon at pakikilahok. Ngayon, simulan natin sa prutas bilang walo. Hindi ito ang pinakamalakas, ngunit dito nagsisimula ang paggaling. Prutas bilang walo, kiwi. Ang maliit na berdeng prutas na ito ay maaaring mukhang simple, ngunit puno ito ng mga makapangyarihang nutrisyon na direktang sumusuporta sa kakayahan ng iyong katawan na gumawa ng collagen, lalo na sa mga binti at kasukasuan. Ang kiwi ay isa sa mga pinakamayamang prutas sa vitamin C, at ang bitaminang ito ay mahalaga para sa collagen synthesis. Hindi makakabuo ng bagong collagen ang iyong katawan kung wala ito.
Bawat litid, ligament, at kartilago sa iyong mga kasukasuan ay umaasa sa prosesong ito. Kapag mababa ang vitamin C, bumabagal ang paggawa ng collagen at ang resulta ay mas mahinang mga tissue at mabagal na paggaling. Ang isang medium-sized na kiwi ay naglalaman ng higit sa pitungpung miligramo ng vitamin C na higit pa sa sapat para ma-activate ang mga enzyme na responsable sa pag-convert ng proline at lysine, dalawang amino acids, sa mga collagen structure. Isang clinical study mula sa University of Otago sa New Zealand ang nakatuklas na ang mga taong kumakain ng dalawang kiwi araw-araw ay nagkaroon ng tatlumpu't isang porsyento na pagtaas sa plasma vitamin C levels sa loob lamang ng isang linggo at nakaranas ng mas kaunting paninigas at mas magandang range of motion sa kanilang mga kasukasuan. Pero hindi lang yon. Ang kiwi ay puno rin ng antioxidants at isang compound na tinatawag na actinidin na tumutulong sa pag-breakdown ng proteins at pagpapabuti ng digestion. Ibig sabihin, mas mahusay na pagsipsip ng nutrients, mas mabilis na paghahatid sa mga nasirang tissue, at mas maraming raw materials para sa pagbuo ng collagen. Para sa pinakamainam na benepisyo, kainin ang kiwi ng sariwa sa umaga kung maaari kasama ang balat. Dito matatagpuan ang karamihan sa fiber at antioxidants. Hiwain ito sa yogurt, i-blend sa smoothie, o kainin ng buo bilang merienda. Para sa mga matatanda na nakakaranas ng paninigas ng tuhod, mabagal na paggaling ng kasukasuan, o pamamaga na lumalala pagkatapos maglakad, ang kiwi ay isang mabilis at madaling paraan para simulan ang collagen repair mula sa loob palabas. Prutas bilang pito, pineapple. Ang pineapple ay hindi lang matamis at makatas, isa itong tropical powerhouse pagdating sa pagbawas ng pamamaga at pagsuporta sa collagen production. Ang nagpapaging espesyal sa pineapple para sa kalusugan ng kasukasuan at binti ay ang natatanging enzyme na taglay nito, ang bromelain. Ang bromelain ay tumutulong sa katawan na mag-breakdown ng protein, ngunit mayroon din itong natural na anti-inflammatory effect na tumatarget sa mga namamagang tissue, lalo na sa palibot ng mga tuhod, bukong-bukong at balakang. Kapag mataas ang pamamaga, bumabagal ang collagen production ng katawan. Ang pamamaga ay nagdudulot ng pressure sa mga kasukasuan at nagdudulot ng paninigas. Sa pamamagitan ng pagbawas ng pamamaga, tinutulungan ng pineapple na muling buksan ang kakayahan ng katawan na mag-rebuild.
Sa isang pag-aaral na inilathala sa Clinical Rheumatology, ang mga pasyente ng knee osteoarthritis na kumonsumo ng bromelain araw-araw ay nagpakita ng apatnapu't isang porsyento na pagbawas sa pananakit at pamamaga ng kasukasuan sa loob lamang ng tatlumpung araw. Ngunit mas kawili-wili, isa pang pag-aaral mula sa Germany ang nakatuklas na ang bromelain supplementation ay nagpabuti sa knee function ng kasing epektibo ng mga karaniwang N S A I D pain relievers nang walang side effects. Ang pineapple ay nagbibigay din ng solidong dosis ng vitamin C, higit sa pitumpu't limang milligrams bawat tasa na lalong sumusuporta sa collagen synthesis. Bukod pa rito, naglalaman ito ng manganese, isang trace mineral na tumutulong sa pag-activate ng mga enzyme na ginagamit sa collagen formation. Ang regular na pagkain ng pineapple ay tumutulong sa maayos na paggana ng buong sistema. Para sa pinakamainam na benepisyo, gumamit ng sariwa at hinog na pineapple, iwasan ang mga delata na nakabalot sa syrup o frozen na may asukal. Ang sariwang pineapple chunks ay maaaring i-blend sa smoothie, ilagay sa salad, o kainin ng direkta. Lalong epektibo ito kapag kinain sa umaga kapag pinakaaktibo ang iyong digestive enzymes. May ilan na pinagsasama pa ito sa bone broth para mas mapabilis ang joint recovery. Kung pakiramdam mo'y naninikip ang iyong mga binti kapag naglalakad o namamaga ang iyong mga tuhod pagkatapos tumayo, ang pineapple ay makakatulong sa pagbawas ng pamamaga at pagbibigay ng espasyo para maayos na ma-rebuild ang collagen. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng number dalawa sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inire-recommend akong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Prutas bilang anim, papaya. Ang papaya ay isa sa mga pinaka-underrated na prutas pagdating sa kalusugan ng mga kasukasuan at natural na pag-aayos ng collagen. Karamihan sa mga tao ay kumakain nito para sa digestion, pero ang nangyayari sa likod ng mga eksena ay mas kahanga-hanga. Ang papaya ay puno ng vitamin C, higit pa sa mga dalandan, at naglalaman ng isang bihirang enzyme na tinatawag na papain na tumutulong sa pag-breakdown ng mahahabang protein chains sa mas maliliit na amino acids na ginagamit ng katawan para makabuo ng collagen.
Kapag bumaba ang collagen levels, ang mga lining ng kasukasuan ay nagsisimulang matuyo at ang resulta ay friction, paninigas, at pamamaga. Ang papaya ay tumutulong baligtarin ang prosesong ito sa pamamagitan ng pagbibigay ng parehong raw materials at mga kailangan ng iyong katawan para makapag-produce ng mga bagong collagen fibers, lalo na sa mga connective tissues tulad ng tendons at ligaments. Ayon sa isang pag-aaral na inilathala sa Journal of Medicinal Food, ang araw-araw na pagkonsumo ng papaya ay nagpabuti sa flexibility ng mga kasukasuan at nagpabawas ng pananakit sa mga may chronic knee stiffness sa loob lamang ng dalawang linggo. Iniugnay ng mga mananaliksik ang resulta sa kombinasyon ng anti-inflammatory at collagen supportive effects ng papain, vitamin C, at flavonoids na matatagpuan sa laman at buto ng prutas. Para masulit ang benepisyo ng papaya, kainin ito kapag hinog. Ang malambot na orange na laman ay nagpapahiwatig na aktibo na ang mga enzymes at handa ng maabsorb. Maaari mo itong kutsarahin at kainin ng plain o i-blend kasama ng kaunting lime para sa dagdag na vitamin C. Inirerekomenda rin ng ilang nutritionist ang pag-blend ng ilang buto sa smoothies dahil naglalaman ang mga ito ng karagdagang anti-inflammatory compounds. Kaunting buto lang sa bawat pagkakataon. Iwasan ang hilaw na papaya maliban kung ito ay luto dahil hindi gaanong aktibo ang enzyme content nito. Ang pagkain ng hinog na papaya sa umaga o pagkatapos maglakad ay makakatulong sa pagbawas ng pamamaga, pagpapabuti ng flexibility ng mga binti, at pagpapalakas ng collagen formation sa mga parte ng katawan na pinaka nangangailangan nito. Prutas bilang lima, bayabas. Ang bayabas, guava, ay isa sa mga pinaka-collagen supportive na prutas sa mundo, ngunit karamihan sa mga matatanda ay hindi ito gaanong pinapansin. Ang dahilan kung bakit napaka-epektibo ng bayabas ay dahil naglalaman ito ng mas maraming vitamin C kaysa sa ibang karaniwang prutas, hanggang apat na beses na mas marami kaysa sa dalandan. Ang isang piraso ng bayabas ay maaaring magbigay ng higit sa dalawang daang miligramo ng vitamin C na doble sa recommended daily intake para sa mga matatanda. Dahil ang vitamin C ay lubhang mahalaga sa paggawa ng collagen, ang bayabas ay parang pampasigla sa repair system ng iyong katawan. Pero hindi lang iyon, ang bayabas ay mayaman din sa lycopene at polyphenols na mga antioxidant compounds na nagpoprotekta sa collagen fibers mula sa mabilis na pagkasira.
Ibig sabihin, hindi lang tumutulong ang bayabas sa pagbuo ng bagong collagen. Tinutulungan din nitong mapreserba ang collagen na meron ka na. Sa isang pag-aaral na inilathala sa Asia Pacific Journal of Clinical Nutrition, ang mga matatanda na kumain ng bayabas araw-araw sa loob ng anim na linggo ay nagpakita ng malaking pagtaas sa skin elasticity at measurable na pagbawas sa joint inflammation. Naniniwala ang mga mananaliksik na ang mataas na antioxidant concentration ay nakatulong sa pagbawas ng oxidative stress sa connective tissues na nagbigay daan sa katawan para mas madaling mag-rebuild. Para sa mga nakakaranas ng chronic swelling sa tuhod o bukong-bukong o sa sino mang nakakaramdam ng paninigas ng mga binte kahit pagkatapos lang ng magaan na aktibidad, ang bayabas ay nagbibigay ng simpleng paraan para maprotektahan at maibalik ang internal scaffolding na nagpapanatiling buo ang iyong mga kasukasuan. Para sa pinakamahusay na resulta, kainin ang bayabas ng sariwa at hilaw. Nakakain ang balat nito at naglalaman ng extra fiber at antioxidants. Maaari mo itong hiwain at kainin tulad ng mansanas o i-blend sa smoothies kasama ng iba pang collagen-rich na prutas tulad ng kiwi o papaya. Iwasan ang mga guava juice na may added sugar dahil maaari nitong ma-neutralize ang anti-inflammatory effects nito. Ang paggawa ng bayabas bilang bahagi ng iyong morning routine ay makakatulong para mas maging mobile ang iyong mga kasukasuan, mabawasan ang pamamanas ng mga binti at mas maging handa ang iyong katawan sa pagbuo ng collagen sa buong araw. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng number apat sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inire-rekomenda kong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Prutas bilang apat, blackberries. Maliit man ang blackberries, puno sila ng isa sa pinakamakapangyarihang kombinasyon ng nutrients at compounds para sa pagpapanumbalik ng collagen at pagbabawas ng pamamaga ng mga kasukasuan. Ang natatanging katangian ng blackberries ay ang mataas na antas ng anthocyanins, mga madilim na purple na pigment na kumikilos bilang antioxidants at napatunayang pinoprotektahan ang existing collagen mula sa pagkasira. Pinipigilan din ng mga anthocyanins na ito ang mga enzyme na sumisira sa connective tissue sa mga tumatandang kasukasuan.
Kapag lumala ang pamamaga sa tuhod, balakang o bukong-bukong, pinapabilis ng mga enzyme na ito ang pagkasira ng collagen lining na nagdudulot ng mas malalang pamamaga at paninigas. Tumutulong ang blackberries na putulin ang siklo na ito. Sa isang pag-aaral na inilathala sa Journal Nutrients, ang mga matatanda na kumakain ng blackberries araw-araw ay nagpakita ng dalawampu't limang porsyentong pagbaba sa mga inflammatory marker na may kinalaman sa pinsala sa kartilago at pagkasira ng kasukasuan. Sa isa pang pag-aaral ng Oregon State University, natuklasan na ang mga pagkaing mayaman sa anthocyanins tulad ng blackberries ay nakatulong sa pagpreserba ng collagen density sa mga tumatandang tissue, lalo na sa palibot ng tuhod at siko. Ang polyphenols sa blackberries ay tumutulong din sa pagpapalakas ng kalusugan ng capillaries at pagpapabuti ng daloy ng dugo na nangangahulugang mas epektibong nakakarating ang nutrients sa iyong mga kasukasuan, lalo na sa mga binti kung saan bumagal ang sirkulasyon habang tumatanda. Para makuha ang buong benepisyo, kumain ng sariwang blackberries, hindi yung frozen na may dagdag na asukal. Maaari mo itong kainin bilang merienda, ihalo sa plain yogurt, o isama sa smoothie kasama ng spinach at chia seeds. Ang pagkain ng blackberries sa umaga ay makakatulong sa pagbawas ng pamamagang naipon sa magdamag at magbibigay sa iyong mga kasukasuan ng antioxidant shield na kailangan nila para muling buuin ang collagen sa buong araw. Kung pakiramdam mo ay namamaga ang iyong mga tuhod o sumasakit ang bukong-bukong pagkatapos maglakad, ang blackberries ay isang simpleng at natural na paraan para labanan ito. Isang kagat lamang. Prutas bilang tatlo, blueberries. Ang blueberries ay hindi lang mabuti para sa utak, isa rin ito sa pinaka-epektibong prutas para ayusin ang connective tissue sa mga binte at kasukasuan. Ang nagpapalakas sa kanila ay ang kanilang density ng flavonoids, lalo na ang anthocyanins, na nagbibigay sa blueberries ng kanilang matingkad na asul na kulay. Hindi lamang nito nilalabanan ang pamamaga, aktibo rin itong pinoprotektahan at pinapanumbalik ang collagen framework na nagpapatibay sa iyong mga kasukasuan. Habang natural na nasisira ang collagen sa pagtanda, ang mga micro-tears sa kartilago, tendon at ligament ay nagdudulot ng pamamaga at paninigas, lalo na sa tuhod at balakang. Tumutulong ang blueberries na pahupain ang pinsalang ito at magsignal sa katawan para mag-repair. Sa isang pag-aaral sa Journal of the Academy of Nutrition and Dietetics, ang mga matatanda na kumakain ng blueberries araw-araw ay nakaranas ng tatlumpu't walong Porsyentong pag-improve sa joint mobility at pagbawas ng pamamaga sa ibabang bahagi ng katawan pagkatapos lamang ng labing apat na araw. Sa isa pang clinical trial mula sa University of Maine, ipinakita na ang regular na pagkonsumo ng blueberries ay nagpapabuti sa daloy ng dugo papunta sa connective tissues, na tumutulong sa paghatid ng mas maraming collagen-building nutrients direkta sa tuhod, binti at bukong-bukong. Mayaman din ang blueberries sa vitamin C at manganese na parehong mahalaga sa paggawa ng collagen. At dahil mababa sila sa asukal at mataas sa fiber, sumusuporta sila sa malusog na blood sugar levels na kritikal para mabawasan ang pamamaga sa mga tumatandang kasukasuan. Para sa pinakamalaking benepisyo, piliin ang wild blueberries kung maaari, doble ang antioxidant power nito kumpara sa cultivated varieties. Maaari mo itong i-blend sa smoothie, ihalo sa oatmeal, o kainin ng diretso bilang merienda sa umaga. Iwasan ang mga blueberry-flavored yogurt o packaged products na may dagdag na asukal dahil hindi nito maibibigay ang parehong benepisyo. Kung ramdam mong naninikip o namamaga ang iyong mga binti sa araw, ang pang-araw-araw na pagkonsumo ng blueberries ay makakatulong sa pagbawas ng pamamagang iyon at magbibigay sa iyong mga kasukasuan ng collagen support na kailangan nila para malayang makagalaw muli. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng number tatlo sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomenda kong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Prutas bilang dalawa, strawberries. Ang strawberries ay isa sa pinakamasarap at pinakapaboritong prutas, ngunit isa rin ito sa pinaka-underestimated pagdating sa pagpapagaling ng mga kasukasuan at pagsuporta sa collagen recovery sa mga binti. Ang nagpapatingkad sa strawberries ay ang kanilang natatanging kombinasyon ng vitamin C, ellagic acid, at antioxidants na partikular na nagpoprotekta sa collagen fibers mula sa pagkasira. Sa tuwing namamaga ang iyong mga kasukasuan, ang mga enzyme na kilala bilang collagenases ay na-activate. Sinisira nila ang mismong estruktura na nagpapatibay sa iyong mga ligament at kartilago. Tumutulong ang strawberries na hadlangan ang mga enzyme na ito, binibigyan ang iyong katawan ng pagkakataong mag-repair imbes na mag-react lamang sa pamamaga. Sa isang clinical study na inilathala sa Journal of Medicinal Food, ang mga may osteoarthritis sa tuhod na kumakain ng strawberries araw-araw ay nagpakita ng tatlumpu't pitong porsyento Na pagbaba sa inflammatory biomarkers at nakaranas ng mabilis na ginhawa sa pananakit ng kasukuan sa loob lamang ng dalawang linggo. Ipinakita rin sa isa pang pag-aaral na ang strawberries ay tumulong sa pagtaas ng collagen density sa connective tissue sa pamamagitan ng pagpapabuti sa skin elasticity at pagbagal sa rate ng degradasyon sa mga matatanda. Hindi lamang ito tungkol sa cosmetic collagen, kundi sa pisikal na istruktura na nagpapatibay sa iyong mga tuhod, nag-a-absorb ng impact sa balakang, at sumusuporta sa iyong mga bukong-bukong kapag nakatayo o naglalakad. Naglalaman din ang strawberries ng manganese na tulad ng vitamin C ay isang key cofactor sa mga enzyme na nagbubuo ng collagen sa malalakas at flexible na strands. Para sa pinakamalaking benepisyo, kainin ang strawberries ng sariwa, mas mainam kung organic, at kasama ang green top kung i-blend sa smoothie. Ang pinakamagandang oras para kainin ang mga ito ay sa umaga o pagkatapos ng magaan na aktibidad kapag mas aktibo ang daloy ng dugo at nasa recovery mode na ang iyong mga kasukasuan. Iwasan ang mga processed strawberry products tulad ng jam o canned fillings. Kadalasan ay may asukal ito na nagpapawalang bisa sa anti-inflammatory effect. Isang tasa lamang sa isang araw ay makakatulong na bawasan ang paninigas, pamamaga, at magbibigay sa iyong mga kasukasuan ng collagen building signal na labis nilang kailangan. Kung pakiramdam mo ay naninikip ang iyong mga tuhod o namamaga ang iyong mga binti sa pagtatapos ng araw, ang strawberries ay maaaring ang pinakasimpleng solusyon. Prutas bilang isa, Amla or Indian gooseberry. Ang amla, kilala rin bilang Indian gooseberry, ay ang pinakamakapangyarihang prutas para sa pagpapanumbalik ng collagen at pagbawas ng pamamaga ng mga binti at kasukasuan, ngunit siyamnapu't siyam na porsyento ng mga tao ay hindi pa ito natitikman. Ang maliit na berdeng prutas na ito ay isa sa mayamang natural na pinagmumulan ng bitamina C sa buong mundo. Ngunit hindi tulad ng mga citrus na prutas, ang bitamina C ng amla ay nakakabit sa malakas na plant polyphenols na nagpapaging mas matatag at mas madaling maabsorb ng katawan. Ibig sabihin, mas malakas at mas matagal ang epekto nito sa pagbuo ng collagen kahit sa maliit na serving lamang. Hindi mabubuo ang collagen ng walang bitamina C, ngunit higit pa riyan, pinoprotektahan ng amla ang iyong existing collagen mula sa pagkasira. Pinipigilan nito ang mga enzyme na nagdudulot ng pagkasira ng collagen sa panahon ng pamamaga at pinapataas nito ang produksyon ng fibroblasts, ang mga selulang gumagawa ng bagong collagen strands sa iyong mga kasukasuan, litid at balat.
Ayon sa isang pag-aaral na inilathala sa Clinical Interventions in Aging, ang mga matatanda na uminom ng amla extract araw-araw sa loob ng labindalawang linggo ay nagpakita ng apatnapu't dalawang porsyentong pagbawas sa pananakit at pamamaga ng tuhod. Higit pa riyan, ang resulta ng skin biopsy ay nagpakita ng dalawampu't apat na porsyento na pagtaas sa collagen density at elasticity na nagpapatunay na hindi lang nito binabawasan ang mga sintomas. Tumutulong ito sa pagbuo ng estruktura. Isa pang pag-aaral mula sa India, ang nakatuklas na ang regular na pagkonsumo ng amla ay nagpabuti sa mobility ng binti at lakas ng kalamnan ng mga matatanda may arthritis. Ang prutas na ito ay naglalaman din ng quercetin at gallic acid na tumutulong pigilan ang oxidative stress sa paligid ng mga kasukuan, lalo na pagkatapos mag-ehersisyo o maglakad. Para sa pinakamainam na benepisyo, pinakamabuting inumin ang amla bilang juice o pulbos na hinalo sa tubig o smoothies. Napakaasim nito kapag kinain ng hilaw, kaya maraming tao ang mas gusto ito sa tuyo o powdered form. Kahit isang kutsaritang amla powder na hinalo sa maligamgam na tubig na may lemon at honey ay maaaring magdulot ng malaking pagbabaa kapag inumin sa umaga. Kung may access ka sa sariwang amla, maaari itong hiwain at ibabad sa kaunting tubig na may asin para mabawasan ang asim. Maging sa juice, tsaa o hilaw na anyo, mabilis ang epekto ng amla sa loob lamang ng ilang araw. Maraming matatanda ang nakakapansin ng pagbawas ng paninigas sa umaga. Mas kaunting pamamaga sa tuhod at bukong-bukong, at mas magaan na pakiramdam kapag tumayo o naglakad. Pagdating sa pagprotekta at pagpapanumbalik ng collagen, walang prutas na mas mabilis at epektibo kaysa sa amla. Pangwakas na mensahe, hindi walang dahilan ang pamamaga ng iyong mga binti. Ang paninigas, ang pakiramdam na namamaga, at ang kalansing kapag ibinabaluktot ang tuhod, mga babala iyan na unti-unting nasisira ang iyong collagen. At kapag hindi mo ito pinansin, lalo lang itong lalala. Pero ngayon, alam mo na ang katotohanan. Natutunan mo ang tungkol sa walong makapangyarihang prutas na hindi lang nagbabawas ng pamamaga, tumutulong ang mga ito sa iyong katawan na muling buuin ang pundasyong kailangan ng iyong mga kasukuan at binti para manatiling malakas at walang sakit. At hindi ito basta-bastang payo. Bawat prutas sa listahang ito ay pinag-aralan sa totoong mga matatanda, sa totoong clinical trials, at may totoong resulta. Hindi ito teorya, siyensya ito, at mabilis ang epekto. Kung sisimulan mong kainin ang dalawa o tatlo sa mga prutas na ito araw-araw, sa loob ng labindalawa hanggang apatnapu't walong oras, maaaring mapansin mo ang pagbawas ng pananakit sa umaga, mas magaan na pakiramdam sa tuhod at mas maginhawang paglalakad. At kung isasama mo ang number one na prutas, ang amla, maaari mong simulan ang pagpapanumbalik ng collagen mula sa loob palabas sa loob lamang ng ilang araw. Bago ka umalis, sabihin mo sa amin sa comments, aling prutas ang susubukan mo muna? Binabasa namin ang bawat komento at sinasagot ang marami hanggat maaari. At kung nakatulong sa iyo ang videong ito, mangyaring ibahagi ito sa taong nangangailangan nito. Maaari mong mailigtas sila sa tao ng hindi kinakailangang pananakit at paninigas ng kasukuan. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang inyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na gumawa ng magagandang content upang kayo ay mabigyan ng kaalaman at inspirasyon. Salamat sa panonood at inaasahan naming makita kayo sa susunod na video.